Ay biyahe ako mag-isa papunta dito sa Barangay Rizal. Lagi ako nasa pupunta ko ngayon dito sa Barangay Wifey. Monthsary na, 6 months na lang sa FM Shop. So, deliver pa ako. Dito ID na ako. Bulaklak, bumili na ako ng kwek-kwek, paborito ni Suka. So, total sa kanya, dalawa sa kanya, anim sa akin. So, bulaklak na lang. Oops, yeah. I-deliver mo. Ay, siya. Close na lang yan. Ang ito ko yata. Dapat yung 4 kids. Next time naman 4 kids. Dapat mag-jogging ako pero nagkaroon na ako ng pagbawas ng energy kasi pagod ako ganyan. Tapos ako mag-exercise. Pero mag-exercise na pa ako ng mga body ko para di nag-conflict ang project at ang exercise. Ako kailangan ako ng sasakyan. Parang tagal na. Medyo umaga na tayo. Very good. Kaya ako hanggang magdilim lang. Hanggang magdilim lang. Nakalimutan ko ang payong ko pero okay lang. Dala natin ang yan. Ito. Sana wag matumba. <clears throat> Okay. Ito rin natin ang uniform. Ito yung mga gamit ko.
Tubig. Idol. Siya. Muntik. Muntik na. Muntik na. Okay. Yan ang mga dala ko. Siya. Ay, shit pa. Ayan. Yan, magkatabi niya ay marami ng damong malaki. Hala, wala nang naglilinis ng katabi. May katabi na siya. Okay. Tabi ba siya dito? First time. July. This is new. Tignan ko yung last year. Kala ko naligaw ako. May katabi na siya. Tayo ang cellphone. So, ako dito monthsary namin. 6th Monthsary. Ako, nagdala ako ng kandila, bulaklak, tsaka yung paborito niyang kwek-kwek. So, upo lang ako dito. Sana wag umulan. Kaya ko na magtagal dito kasi naka-long sleeve naman ako. So, ito na buhok natin. <laughs> Wala ngayon nakatambay dyan ah. Sira ko yung motor. Kasi magbukid-bukid muna tayo. Isang bukid lang ito. Ayusin natin ito mga idol. Kainin ko lang yung amin. Dito ka muna. Katabi na pala si Darling. Ayan ah.
Ay, sheesh. Dati, siya masipag dumalaw dito pag November kasi minsan ano si tita dadalaw, pero yung sunod na ano siya dumalaw. Yan. Ito tayo. Oh, ah. Ali. Malamok lang dito, pero carry lang. Ay, kasi yung lighter ko ba? Yan, sindihan natin to. Ito yung nakaraang kandila. So, hindi siya basta-basta nauubos. Ito mo to. Yan. Oh, tapos basta pag-aalis na, nakuha ko ulit. Kasi yan yung pinaka ano ko sa kanya. Ay, matay man. So, di tayo magsasawang dumalaw. Hanggang sabihin na lang natin di pa ako nag-upload. Kasi bahala ko mag-upload kasi hindi ko maano kung sa Move It lang ako mag-stay. Ito, nag-aaral kasi ako. Kung sa Move It ako mag-stay. Usually, hindi ko mapoprovide yung 3 million to 6 million. So, sana maintindihan ni Darling na kailangan ko rin to mag-abroad. Ayaw ko man siyang iwan para sa pagtrabaho sa abroad, pero kailangan din. Kasi, yun nga, malaki yung school. Ayun, masarap, nakakahawon mag-jogging. Dami nag-jogging dito, pero ano muna, tapusin ko muna siguro yung mga trabaho ko sa Rembo. Ay, ayun yun. Ah, langaw. Uy, uy, alis. So, bigyan natin si Didang ng salin ko na lang to. Antuhan na lang. So, ito yung binili ko doon. Bigyan ko siyang dalawa. First time ko nang kumakain lang ako ng mga galato-galato. Pag, ano, ako, mamaya mo. Bahala na si Lord. If this is not, obviously, may na ulit ako kumakain mga ganito. Kasi naman na high blood siya. Never ko na siyang kinain. Never. Masyado nagbibili. Alright. Hindi ka naman. Dito nga lang pinunta ko dito magtirik sa kanya ng kandila. Yan. Ito po. Ating mag-asawa. Okay, huwag na natin anuhin. Itong hantuhan din.
Kape. Oh shit. 7. Gusto ko na lang itong aking ano. Patayin ko kaya muna yung data. No? Hindi muna ako magsa-sounds. Para maka-express tayo ng battery. Save. Ay, te. Ay, yung ano ko, alcohol ba? Wala yung ano ko eh. Yung, ay, dito ang mahaba na buhok ko. Ayan. So, ito na yung set natin. Oh. Ayan. Yung may rose nilagay natin. Tapos sa November, dadalawin ko rin yung papa niya. Kasi siya lang din ang, siyempre, anak siya. Tapos siya lang yung dumadalaw na yun, kapamilya ng papa niya. Kasi yung, siyempre, iba rin yung mga kapatid ng papa niya. Siyempre, iba rin yung siya yung dumadalaw. So ngayon, dadalawin namin kasama nung anak namin, nanay office, office. Mga bandang November 2 yan. Tapos dito kami by November, October 21. Ayan, so hindi naman sa medyo na sanay din na ako na wala siya. Pero usually nalulungkot ako. Kahit nung nakaraan nag-usap kami ni mama na medyo naluha na ako ng ganun. Kasi matagal din na kami naiiyak. Pero talagang malaki yung lungkot ko kasi syempre sanay ako lagi na siyang kasama. Kasi mag-isa na lang din ako sa lahat ng desisyon. Kailangan sa isipin. Kailangan Kaya yan. Sabi niya ba, strong lang. Kaya minsan feeling ko na stress ako. Pero okay lang. Kasama yun, nag-aaral ako para matutukan, para ma-divert ko naman yung ano ko. Tapos yan, nag-aaral pa ako ng mga kontrata. Hindi naman ako mag-a-abroad ang plano ko. Tatapusin ko na yung college ko dito. So, engineering pa rin talaga gusto ko. Ayan, so, yan. Sana kung ano man nangyari, pinapaubaya ako sa Diyos kung ano nangyari sa buhay namin. Kung ano. Kasi hindi naman natin kontrolado lahat. Katulad niyan, nandito na siya. So, diba? Tungkol naman dun sa sabi nila sa pag-aasawa, parang negative kasi 7 years natatapusin niya anak ko, is nag-aaral dito. Baka aral ako, tatrabaho ako sa abroad. So negative talaga para sa akin. Pero sa mga hindi naniniwala, di okay lang. Pero sa tingin ko, para sa akin, hindi na kailangan. Naging masaya na rin naman ako nakasama yung asawa ko. Yun na lang yung alaala ko dito sa mundo na babaunin ko hanggang nabubuhay tayo. Tapos, yun, sabi ko, no need naman. No need naman kasi ng partner dahil magiging unfair ka naman kung, di ba, yung pinaka-greatest na nangyari sa buhay niyo. Tulad nga yung siya, yung greatest na nangyari, eh, ganun yung greatest na nangyari sa'yo, tapos may darating na iba, hindi rin nila ma-accept yung grabe yung ano, dedication ko dito. So, ayan, kainin ko muna itong dala ko. Tapos na, last na lang. Pati ng ano, ganda na ito, matalas.
Ano, pwede. Data, gawa tayo. <clears throat> Data tayo. Try ko to i-live, mag-live. Ay, grabe, wait lang. Yan, so, ayan. Ang main goal natin ngayon ay kasi, syempre, wala na nga siya dito, no? So, main goal ko talaga, nakapagtrabaho. Yung bahay namin sa Cavite or magkaipon ako sa abroad. Bili ako ng, pagawa ko ng bahay o bili din ako. At <clears throat> yun, gusto ko na rin lumayo dun sa ano nila, sa anino niyang ano niya, yung, kasi baka sabihin bakit, baka nagtsatsaga lang ako laging dumalaw dito. Kasi may hinihintay ako na something sa family. Pero sa totoo lang, wala. Ang sabi ko nga dati nung pagkamatay niya, kung uwi na lang ako sa amin, tapos iwan ko na lang lahat ng yan, yung apartment. Tabi ko na yung gamit ni Wifey sa West. Kasi kwarto niya talaga yun ng mama niya tsaka siya. Yun lang. <clears throat> Sabi ko. Kasi pwede naman ako doon kay mami. Pagawa ko yung fourth floor. Tapos yun. Kaso, ayaw nila. Kasi nga, yun nga, apo daw pa rin nila. Pero sa akin, pag time hindi lang dahil mag-asawa, syempre, kailangan pa rin mag-provide ng sariling bahay. Hindi naman pwedeng lagi kang nakikitira. <clears throat> Pagdating ng ibenta yung bahay, wala ka na magagawa. Di ba? Tsaka syempre, ang isipin nila na dahil baka dumadalaw-dalaw ka sa sementeryo, pinapakita mo lang na madalaw ka kasi dun ka kasi dyan, nakasama sa kanila sa pagtira.
Pero yun nga, yun pa rin ang balak. Sabi ko sa anak ko, kung nakabili tayong bahay, at least na tayo sa anino nila kasi mahirap. Connect ko lang itong mga internet ko. Mag-live data. So, yan. Alam ko naman na nasa peace na siya dahil yung mga panaginip ko saka yan. Panaginip ko sa kanya na nakaraan sinabi ko mga panaginip. So, alam ko at peace siya. At yun. Basta, lagi ko na remember. So, inisip ko pag nandito ako, baka nakatingin siya sa akin or pag nandito sa bahay. Dito ako ng kandila sa bahay. So, pinipilit kong kahit malungkot, pinipilit ko talaga kasi totoo. Minsan nagkaano ko, naluluha na lang ako kasi yun nga, dahil kong panghihinayang sa kanya, bago siya makasama, kahit man lang sa nakagraduate yung anak namin ng ano, senior high, yun lang. So, syempre wala tayong pwedeng balikan sa buhay. Always sa kung ano yung nangyari. So, let it be na. Kasi masama din naman kung hindi ka, I mean, move on, pero hindi mo siya kakalimutan. Ako kasi, pinaka-purpose ko na lang tapusin ang pag-aaral anak ko. So, yun na lang yung goal. Tapos ako din, kung makatapos ako dito, then mag-abroad. Pero syempre, iniisip ko kasi sino yung dalaw. So, matanda na rin sila tita. So, ayan. Basta yung mga plano ko. So, bahala na yung Diyos talaga. Sana mag-heal. Tapos, hindi ko naman kailangan ng partner actually dahil dati din naman eh, nung naghiwalay kami nung nasa abroad siya, kaya ko naman walang partner. Matagal din before ako nagka-girlfriend, tapos wala na naman, tapos yun, okay na naman. Kaya ko mag-isa. So, kilala niya naman ako. Sa intimate, wala namang problema dahil kayang-kaya yun. Sabi niya nga, yun nga, sabi niya, ako kaya ko, sabi niya, ganyan. So, syempre, tayo din mga lalaki. So, okay lang yun. So, baka, ano na rin tayo, mukhang maliwanag lang itong camera ko, pero usual, ano, madilim na, ganun. Madilim na. Maganda lang yung camera. Pero yung side ng mata ko, madilim na. 6, ano na, 6:19, 6:20. So, tama mga 6:30, makakaalis na ako rito. So, yan. Ito ang aking dalaw sa kanya ngayong August 22, 2024. So, ang dalaw ko na ulit birthday ko na, September 4. So, yan. At, Yun lang. Kung kayo din may mga ganitong ma-experience something, kasi itong TikTok, nakalagay ito sa TikTok eh. So, ganun, nakikita nyo sa TikTok kung paano ko ito nilalabanan. Salamat din kay TikTok, syempre, dahil na mabawasan yung lungkot ko. Pero hindi ako yung TikTok ng mga sayaw-sayaw. Tapos yun, ayan, so nag-aaral na rin ako didang. So dati ko rin sinabi sa kanya gusto ko mag-aaral din. Pagpatuloy pag-aaral siya rin, gusto ko pag-aaral. Kaso lang syempre, nahihiya na rin siguro siya dahil matanda na kami pareho. Pero ano yun, para makabawas din sa pag-ano ko, sa pag-iisip ko, yan, nagpasok na ako ng ALS. So, junior high ako, pag natapos ko daw senior high, sunod. Yan, and then, yan, para kami tao sa likod. Ayan, ang mga plano, pero marami pa rin magbabago, maraming plano. At pipilitin na palagpasan lahat, pero hindi naman makakalimutan. Siyempre, lifetime na hindi ko na makakalimutan to. Until yun nga. Ayan, so until syempre, tumanda na ako or something, yun nga, darating din naman tayo lahat sa ganito. So, hopefully, ma-enjoy pa natin yung ating ano, mga kailangan natin gawin, gawin na natin. So, ayan, si YP. Sana kung nakikita mo ako, sana okay ka. At ako ay tatatagan ko yung loob ko para hindi ako masyado malungkot. Ano ko, okay.